Magandang hapon po. Meron akong panibagong hamon sa aking ekstrang trabaho. Gagawa po ulit kami ng magpaplatada kami ng pader. Ito po yung gagawin. Yan. Ito po, CR. Yan po. Tapos po ito yung karugtong niya. Yun. Platada po lahat yan. Yan po yung mga gamit. Gagamit kami ng scaffolding kasi nahirapan yung aking mason. Ako po isang libor lamang dito. Ito po yung haluin namin. Walong supot, isang semento. Yan po, naka ano na kami. Naka isang patong na po kami. Yan yung hollow block na nakuha na namin. Yan. Ito na po. Yan, sinusukat na po. Yan. Yan po. Naka ano na kami. Yan na, medyo malapit na kami matapos. Mga dalawang patong na lang. Yan po. Doon tatlong patong, dito dalawa na lang. Po yung halo namin, medyo ayan. Mga isang patong pa yan. Halo pa kami ulit. Sige po, mamaya ulit.
Tunton?
Yan po. Kunti na lang yung halo namin. Yan, mataas na po. Isang ano lang kami po, isang patong na lang. Ito dito, dalawa. Yan. Ito, isa na lang. Yan doon po.
Pero yung tunton, hindi.
Yan. Yan po. Pangalawang halo po namin. Isang simento. Walong buhangin po ulit na timba. Doon na po namin ipapatong. Mga ano na lang po kami. Dalawang patong tapos na po kami. Yan po. Last na po yan. Ay, inabot po kami ng ulan. Hindi namin natapos yung ginagawa namin. Tinakpan namin ang lona para hindi mabasa. Buti ang iba nauna na. Saka dito po. Yun po yung halo namin, oh. Dami-dami. Tinakpan namin. Baka malusaw. Yan din po, oh. Yan, di pa natapos. Kaya hintayin po namin matapos to para hintayin namin umupa yung ulan para matapos namin. Yan po. Tapos na po kami. Yan. Ito, header po to. Sa sunod araw naman po. Yan po. Yan. Ito po, tapos na yan. Ano na lang yan, biga na lang. Yan po, ngayon na kami natapos, mga alas 11. Ito, pintuan po ito. Yan. Hanggang dito na lang po ang aking video. Salamat po. Magandang gabi. Paki-follow niya po ako. Paki-click notification bell po. Subscribe niya ako para lagi kayo updated sa mga bagong upload kong videos. Maraming salamat po. Magandang gabi.